Bakit hindi? Nagbida ka na ba?
Ah, ay, ngayon pala. Ladies and gentlemen, good evening.
Sa rami ng kaetyosan sa buhay, isa lang ang totoo. Di siya nauubusan ng punchline. Etyoserang Frog! When people in the city became painfully cold.
Teacher ka, kaya wala kang karapatang saktan ng estudyante mo! Di mo yata alam kung sino ako!
She runs off to her old town in the middle of winter.
Ano nga, nagbabakasyon ka lang?
Wala na kasi akong planong bumalik sa pinanggalingan ko.
And finds the warmth to thaw her frozen heart.
May kailangan ka, magsabi ka lang.
Pasensya ka na. Takot na takot lang ako kasi akala ko naliligaw na ako.
Park Min-young and Seo Kang Joon, When the Weather is Fine. Sundays at ten p m sa Heart of Asia.
Hindi ba familiar sa inyo yung ringtone na yon? Yung nangyari one year ago. Yung nakakatakot na tawag sa cellphones.
Come with us again, if you dare.
Narinig ko na yan.
Saan?
Sa phone ng kaibigan namin. Sumado ka.
May kasama ka ba ngayon?
Mag-isa lang ako dito.
May gumalaw kasi sa likod mo.
Ano ba?
Because one good scare deserves another.
Hindi pwede.
One Missed Call two. Ngayong Saturday sa Screams on Screen ng Heart of Asia.
Ganyan nakataas ang tingin mo sa iyong sarili.
Baliwala ako kung wala ang guillotines. Si Musin ang nag-iisang babae na nagsanay para maging guillotine. Nasa mga kamay namin ang babaeng herder. Maaari natin siyang ipagpalit kay Musin.
Ialay niyo sa imperyo ang buhay niyo. Ganon din sa kapwa niyo guillotine.
The Guillotines. June eighth, six p m sa Feel na Films ng Heart of Asia.